Ginamit lang daw ni QMB ang Gilas, totoong dahilan bakit pinush niya ang eligibility, tara kwentuhan. Recently, pinayagan ng FIBA si Quentin Millora-Brown bilang local player matapos niyang ipaglaban ang kanyang eligibility kahit late na nakakuha ng Philippine passport. Good news ito para sa Gilas mga idol dahil may dagdag na 6'10 Pinoy big man sa ating pool. Pero ito ang kontrobersyal na parte na tinutukoy ng mga fans sa social media. Kahit granted na kasi ng eligibility, hindi pa rin pumipirma si QMB sa one-year Gilas contract offer mga idol. At malamang hindi rin siya sasama sa SEA Games ngayong December 2025 ayon din sa kanyang kampo. Kaya ang tanong ng mga fans, ginamit lang ba talaga niya ang national team para makuha ang tunay na gusto sa Japan? Kasi mga idol, napakalaki ng halaga ng pagiging FIBA local. Ibig sabihin, hindi ka na bibilangin bilang foreign import kapag naglaro ka sa mga pro league sa Asia, lalo na sa Japan B League. Kapag Asian player ka, mas madali kang makukuha ng mga teams at mas mataas ang kita. At handang magbayad ng malaking halaga ang mga B-League teams sa Asian big man na pwedeng itambal sa mga big imports nila, kagaya lamang ni Kai Sotto mga idol. At sa kaso ni QMB na galing Vanderbilt, 6'10 at may NCAA Division 1 pedigree sa USA, siguradong mataas ang value niya. Kaya para sa ilan, malinaw na career move ito ni QMB, pansariling interes. Pero mga idol, wag natin kalimutan, hindi lang si QMB ang makikinabang dito ha, dahil eligible na siya anytime na kailangan siya ng Gilas ng dagdag na size at depensa sa ilalim ha, pwede na siyang i-call up bilang local. Imagine having a legit 6'10 Filipino center available for FIBA tournaments sa future. Malaking tulong yan sa national team. Kaya kung tutuusin ha, win-win situation ito. Si QMB may career boost abroad at ang Gilas naman may bagong armas na pwedeng gamitin in the long run. Sadyang inuuna lang talaga muna ngayon ni QMB masecure ang career bago maging available para sa bayan sa mga malalaking tournament gaya ng FIBA at Asian Games. Konting patience lang tayo mga idol ha, dahil worth it ito. Kaya kayo mga idol, tingin nyo, dapat ba nating sisihin si QMB sa hindi pagpirma sa Gilas ngayon o tama lang ba na inuuna niya munang masecure ang simula ng kanyang professional career? Join the conversation, magkomento lamang sa ibaba.